Alam nyo ba na isa sa mga pinakamagaling na boksingerong Pinoy na minsang naghari sa mundo ay ngayon namumuhay na lang ng simple at tahimik? Siya si Milan El Metodico Melindo, ang dating world champion na tumalo sa mga dekalibreng boksingero sa iba't ibang bansa. Pero ngayong wala na siya sa spotlight, ano na nga ba ang nangyari sa kanya? Yan ang aalamin natin sa video na ito.
The fighting pride of Cagayan de Oro City, the Philippines.
Ipinanganak si Milan Melindo sa Cagayan de Oro City. At tulad ng maraming batang Pinoy, bata pa lang ay nangangarap na siyang maging kampiyon sa boxing. Maaga siyang nagsimula sa amateur boxing at doon nakitaan ng kakaibang disiplina at galing sa laban. Ang estilo niya hindi masyadong flashy pero napakatumpak. Kaya nga tinawag siyang El Metodico dahil parang makina sa kanyang galaw, kalmado, disiplinado at laging may plano. Sa tulong ng A L A Gym, sumikat siya sa lokal na eksena. Noong taong two thousand eight, nagsimula ang kanyang professional career. Sunod-sunod ang panalo at bawat laban ay nagpapatunay na may ibubuga talaga ang batang ito mula Cagayan de Oro. Habang tumatagal, lalong tumitindi ang reputasyon ni Milan Melindo bilang isa sa pinakateknikal na boksingero ng bansa. Hindi siya kasing lakas ni Pacquiao, pero sa talino sa laban, ibang klase. Taong two thousand seventeen, sa wakas nakamit ni Melindo ang kanyang pangarap. Natalo niya si Akira Yaegashi sa Japan sa loob lamang ng isang round at doon niya nakuha ang I B F Light Flyweight World Title. Isang historic moment para sa Pilipinas. Marami ang nagsabing, ito na ang bagong henerasyon ng world champion. Matapos noon, pinrotektahan niya ang titulo laban kay Hekkie Budler, pero kalaunan ay natalo rin siya sa susunod na depensa. Gayunman, pinatunayan ni Melindo na karapat-dapat siyang ilagay sa listahan ng mga pinakamahusay na Pinoy boxers sa kanyang panahon. Ngunit gaya ng marami, hindi rin naiwasan ni Milan Melindo ang pagbaba ng karera. Sa susunod ang laban na nauwi sa pagkatalo. Minsan dahil sa injury, minsan naman dahil sa kakulangan ng suporta at pagod na rin ng katawan. Dumating ang punto na kinailangan niyang huminto at magpahinga. Ang dating araw-araw sa training camp, biglang napalitan ng tahimik na buhay sa bahay. Sa mga panahong iyon, naisip ni Milan na mas mahalaga pala ang pamilya kaysa sa fame at pera. Kaya unti-unti niyang tinanggap na tapos na ang kanyang panahon sa professional boxing. Ngayon si Milan Melindo ay bumalik sa simpleng buhay sa Cagayan de Oro. Wala nang malalaking event o spotlight, pero masaya siya sa ginagawa niya ngayon. Pagtuturo sa mga batang gustong maging boksingero. Sa mga ulat, madalas pa rin siyang makita sa mga local gyms, nagbibigay ng payo at inspirasyon. Hindi siya nagmayabang sa kabila ng mga tagumpay niya noon.
Tahimik lang siya, mapagkumbaba, at mas pinili ang payapang buhay kasama ang kanyang pamilya. Sa mga interview, sinabi ni Melindo, "Masaya ako sa mga nagawa ko. Hindi man ako sobrang sikat, pero proud ako kasi nakapagbigay ako ng karangalan sa bansa." Ang kwento ni Milan Melindo ay paalala na hindi lang sa kasikatan nasusukat ang tagumpay. Minsan, ang tunay na tagumpay ay ang marunong kang bumalik sa pinanggalingan mo ng may dangal at kapayapaan. Mula sa pagiging world champion hanggang sa pagiging simpleng coach, si Melindo ay inspirasyon sa mga kabataang gustong magtagumpay ng may puso at disiplina. Kaya kung minsan nakakalimutan ng mundo ang mga tulad ni Milan Melindo, tayo naman ang magpapaalala. Ang kanyang pangalan ay bahagi ng kasaysayan ng Philippine boxing.